Usapang dekalidad na edukasyon, tara, usap tayo. Ako nga pala si Sir Emil ng Libjo National High School at ngayon pag-uusapan natin kung paano ba tayo makaka-access sa Paaralang Bukas Dashboard ng DepEd at iba pang data ng Project Bukas. Pero bago ang lahat, ano nga ba ang Project Bukas? Ang Project Bukas ay isa sa mga Open Data Initiative ng DepEd na kung saan naglalayo na ma-empower ang parents, teachers, stakeholders at ang lokal na pamahalaan upang maitaas ang estado ng edukasyon sa ating bansa sa pamamagitan ng pagbibigay ng access sa mahalagang impormasyon or data. Ang mga data na kasama sa Project Bukas ay ang mga school characteristics and learning outcomes. Kasama sa mga school characteristics ay ang mga una, enrollment. Narito ang historical data ng mga naka-enroll sa paaralan by grade level. Pangalawa, electricity and water supply. Dito ay makikita natin kung ang paaralan ba ay may access sa kuryente at tubig. Pangatlo, wash supply. Sinasabi rito na ang paaralan ay may sapat na functional toilets and hand washing facilities upang mai-promote ang proper hygiene and sanitation. Pang-apat, school inventory. Ito naman ang listahan ng mga school facilities and structural inventory ng mga paaralan. Halimbawa, chairs, tables, school building at marami pang iba. Panglima, school maintenance and other school operating expenses. Dito naman makikita ang annual budget ng paaralan na angkop sa General Appropriations Act. Pang-anim, school ratios. Dito naman yung essential data katulad ng classroom learners and teachers learners ratio sa isang paaralan. Kasama naman sa learning outcomes data ang mga resulta sa mga selected assessment test ng DepEd katulad ng mga una, National Achievement Test for Grade six. Ito naman ang standardized test para sa mga Grade six learners nationwide upang ma-evaluate ang kanilang competency pagdating sa iba't ibang subject at sa twenty-first century skills. Pangalawa, ang Early Language, Literacy and Numeracy Test na binibigay sa mga Grade three learners para ma-measure ang kanilang ability pagdating sa literacy and numeracy. Ngayon, sa dami ng datos na kasama sa Project Bukas, papaano nga ba natin ito ma-access? Maaaring ma-download ang mga machine-ready files sa DepEd website at w w w dot deped dot gov dot p h na kung saan pwede mong ipasok at i-analyze ang mga statistical tools. Mabubuksan din sa DepEd website ang mga summary ng data sa Paaralang Bukas dashboard. Halimbawa, ikaw ay concerned citizen sa inyong lugar ng isang paaralan, maaari mong makita yung iba't ibang mahalagang data. Matatagpuan din sa website ang mahalagang impormasyon ukol sa mga data gaya ng technical notes. Mahalaga ring malaman natin kung paano ba gamitin ng responsable ang mga data.
Halimbawa, dapat i-cite ng tama ang DepEd sa tuwing gagamitin natin yung data mula sa Project Bukas. Hindi rin dapat baguhin ang mga data hangga't hindi aprobado ng kagawaran. Basahin natin ang Terms of Use and Fair Use Policy na mabubuksan natin pagka na-access natin ang DepEd website upang malaman natin ang kompletong detalye at magamit ng tama ang DepEd data. Kahit sino ay pwede itong ma-access, pero tandaan, ang paggamit ng DepEd data ay libre, ngunit dapat tayo ay responsable. Sa pamamagitan ng Project Bukas ay hinihikayat tayo ni DepEd na maging involved sa ating edukasyon. Kaya dapat nating busisiin at intindihin ang mga data na mayroong balance of openness, responsibility, and purpose, at gamitin ang mga ito sa nararapat at etikal na paraan. Kaya halina't makibahagi rin sa Project Bukas para sa magandang bukas.